Pinagpepiestahan sila sa social media. Kaliwa't kanang pambabash online ang kanilang natatanggap. Pero sa kabila ng masasakit na salita at panguhusga, napanay naman ang basa nila. Deadma lang ang kanilang motto. May isang YouTuber, merong beauty queen, may politiko. Wala silang pakialam kasi putaktihin man sila ng husto, marami pa rin daw silang supporters. Yan ang kanilang sinasabi. Ang sigaw nila sa lahat, love me or hate me. Post na video ni YT Man. Viral dahil sa clickbait niya patungkol sa pagkain ko daw ng pares ni Diwata.
Bulacan!
Bagong Miss Universe Philippines, hindi raw deserving ang corona at titulo.
Your Honor, yan po ang understanding ko po.
Mayor ng Bamban Tarlac, lehitimo nga bang Pilipino?
Your Honor, as much as possible, alam ko na po.
Lahat sila nagmarka at pinag-uusapan ngayon online.
Your Honor, naman po lang.
Eh, imbitahin nga sana kita sa bahay ko. Ako naman ang pinapunta mo dito. Ito ang posted viral video ko sa page ni YT Man na umabot na sa mahigit 29 million views. Pero ang totoo at buong eksena ng video ay ito. Bilis lang kami. Pumila po kami dito ha. As in, naghintay po ako. Marami sa mga komento puro pambabash at ang iba may panghusga pa.
Pina-cut agad?
Parang hindi naman nilunok ni ma'am.
Parang napilitan.
Buhos ang mga emosyon dahil sa kapiranggot na video. Pero ang tanong, fake news ba ito o yung in ngayong tinatawag na clickbait?
Dahil sa post kong video ni Ma'am Korina, nabash tuloy si Ma'am Korina at umabot pa nga ng 28 million views yung video na yun eh.
Siya si Ramly Dalit o mas kilala bilang YT Man.
What's up guys, sa lahat ng taga Leyte dyan.
Pumatok sa netizens ang kanyang mga sari-saring content pero ang umani ng napakaraming views, walang iba kundi ang video niya kay Diwata.
Parang inano pa yung brand. Grabe, ganda ng Aramina oh.
Okay, padaanin natin si Ma'am Aramina. Padaanin.
Hanggang ngayon, si Diwata pa rin yung content ko. Hello guys, dito tayo ulit sa Diwata Pares Overload, araw ng Sabado.
Maski ako na curious kung bakit pinagpipiestahan online ang kanyang mga content dahil sa pagkain ko lang ng pares ni Diwata.
Kahit sino naman, gumagawa naman talaga ng clickbaits kasi para yung mga viewers magkaroon ng interesado. Ay, grabe kayo guys.
Dahil sa inyo, pinapatawag ako dito ni Ma'am Korina sa kanyang bahay dito sa ano, sa Cubao.
Kaya inimbitahan ko si YT Man sa aking bahay para mas lalo ko siyang makilala ng personal. Si YT Man, kumusta ka na?
Ma'am, good morning. Good morning po, ma'am. Okay lang.
Hindi, gusto ko malaman ngayon kung sino ba talaga yung YT Man. At may dala siyang pares!
Pares. Yes po, ma'am.
Kung gusto mong maging vlogger, ano ba ang dapat gawin? Kailangan punta ka na kagad dun sa trending na pinag-uusapan.
Mag-umpisa ka muna sa ano, yung sarili mong content para makilala ka ng konti. Sabay diskarte mo na lang. Punta lang tayo sa kanyang kusina.
Magaling daw mang clickbait itong si YT Man.
Guys, ang daming tao. Alright.
Pero paglilinaw ni YT Man, wala siyang intensyong masama. Malinis daw ang kanyang konsyensya. Hindi rin daw siya magsisinungaling dahil i-upload naman din daw niya ang kabuuan ng video ng paunti-unti.
Pero sa akin kasi clickbait yung caption noon, tapos sabay bawi din ako. Kasi walong araw na tayong walang vlog.
Charity works daw talaga ang unang content niya.
Kaya nasa Manila na pala ako. Kaya ako nagba-vlog, nagsusumikap para din sa ano, mga tao. Gusto ko makatulong talaga ng madaming tao talaga.
2006 nang mabuo ang salitang clickbait sa isang blog post. Pero noon pa mang 1800s, talamak na ito sa print media. Yellow journalism ang tawag dito kung saan kukuhanin ang atensyon ng mga mambabasa sa mga makalaglag pa nga na kadalasan ay misleading o hindi na talaga totoo.
By extension kasi, clickbaits are a form of social engineering wherein digital creators are experimenting on ways based on human psychology to essentially get people to interact with their content.
Paalala ng eksperto, mali ang paggamit ng clickbait kung ito ay taliwas sa katotohanan. Kaya maging responsable sa mga content na pinopost natin online. Sa pagkikita ni na YT Man at Diwata, nabigyang linaw mismo ni Diwata ang nag-viral na video.
O di ba, nakita niyo naman talaga na kinain niya talaga yung pares ko at nasarapan siya. Hindi na ako nagulat kung bakit nag-viral yung video na yan kasi madalas ko na nakikita talaga yung mga negative vibes na nagba-viral talaga. Kasi ang daming content creator, ang daming vloggers, mga influencer na nandito lagi sa parisan ko. Ang tinitingnan nila talaga lagi yung mga negative vibes for the views.
May paalaala rin si Diwata kay YT Man at sa mga content creators na pupunta sa kanyang paresan.
Nasasarapan si ano, Ma'am Korina sa pagkain niya sa ano, Diwata Pares Overload. Nung nag-uusap kami doon sa Cubao sa bahay niya, nung pinatawag ako. Sa katunayan nga,
Ang advice ko lang sa'yo, bago ka mag-upload ng isang video, dapat alam mo muna yung pwedeng mangyari. So ayan, di ba? Naniwala ka na na nasarapan siya sa pares ko kasi nakita ko talaga, kinain niya.
sa totoo lang idol, nasasarapan si ano, Ma'am Korina sa pagkain niya sa ano, Diwata Pares Overload. Idol na idol kita, yun yung pinakatotoo, from my heart, from the sky. <laughs>
Wag mo suntukin yung dibdib mo. <laughs>
This is Chelsea Manalo, your Miss Universe Philippines 2024. Handa na ba kayo?
Miss Universe Philippines 2024 is Bulacan!
Ang isa pang binabash ngayon, abay yung nanalo na, si Miss Universe Philippines 2024 Chelsea Manalo.
Di deserve manalo. Mukhang katulong. Dark na, tsaka pa.
Ilan lang ito sa mga komento online kay Chelsea dahil kinukutya siya sa kanyang exotic look na hindi raw pasok sa standards ng ilang mga Pinoy. Pero bago pa man siya makoronahan sa Pilipinas bilang kauna-unahang Pinay Black American Beauty Queen, pantay na ang pagtingin ng pageant world pagdating sa mga tinatawag na woman of color o mga babaeng morena. Sila yung tinatawag na mga black beauty. Pinatunayan na yan ni na Miss Universe 2019, Zozibini Tunzi ng South Africa, Miss Universe 2011, Leila Lopes ng Angola, at Miss Universe 1995, Chelsea Smith ng USA.
In the minds of many pageant fans, pageant followers, or mga Pilipino in general, ang nabubuo sa utak nila, ang nananalo sa Miss Universe ay yung mga tipo nila, mga mestiza, mga mapuputi.
Hindi pa man uso ang online bashing, puntirya na ng mga bully si Chelsea nung bata pa siya dahil maitim daw ang kulay ng balat at kulot ang kanyang buhok. Nababash ka na daw noong bata ka pa lang sa school.
Yes. Yes. Still remember kung paano ako mababash through harsh words. Naiiyak ako every time sa mom ko. Uwi akong, I wanna play with these kids. Pero syempre dahil sa mga sinasabi nila sa akin, masakit yon. So iiyak ako, uwi ako umiiyak.
Tinutukso siyang
Kapag sinabi ko, kailangan totoo. Walang dagdag, walang bawas, walang kasinungalingan. Galit kasi ako sa manloloko, sa sinungaling at sira sa salita. Ang lakas maka-unprofessional ng walang integridad. Ganon din dapat sa pagpili ng sabon para sa mukha at balat ng sarili nating katawan. Dapat sigurado, dapat kumpleto, dapat epektibo. Kaya ang payo ko sa inyo, huwag iasa sa mga bolero ang kutis na pinapangarap ninyo. Dito kayo sa may kredibilidad, integridad, proven and tested. Skin Pro.
Ulingling, kirara, ulikba.
Sa image ng bata, ikaw yung pinakapangit, gano'n. Para sa sarili niya, batang isip siya, parang, bakit ako tinatawag? Kasi dahil Ganito yung kulay ko.
Ang takbuhan ni Chelsea tuwing siya'y binubuli ang kanyang mga magulang.
Maganda ka anak, sabi ko gano'n. Then sabi ko sa kanya, pag uuwi ka, ayokong makikipaglaro ka sa labas nang uuwi ka ng umiiyak. Kung iiyak ka at magsusumbong ka lang sa akin, huwag ka nang lumabas.
Si Mami Contessa at Daddy Randy ang naging sandalan niya, kung kaya't ginamit niya ang kanyang ganda para umangat sa iba. 15 years old si Chelsea nang magsimulang maging modelo. Sumasali na rin siya sa mga school pageant noong siya'y high school, hanggang sa siya ay makatuntong sa entablado ng Miss World.
Medyo matagal ka na rin nagpa-pageant since 2017?
Yes. Yes, I started to join in Miss World.
Ayan.
It was another national pageant and I was 17 also at that time. So bata pa lang talaga, it was really have been my passion. But of course, I was so lucky enough to get to the 15 finalists at that time.
Binali ni Chelsea ang paniniwala ng ilan na ang mga tisay lang o ang mga mapuputi ang may puwang sa mundo ng pagandahan.
Pagdating sa balat ng mga kandidata, definitely sa Miss Universe Philippines, we do not look at that. What is very important is yung pagkapanalo ni Chelsea ay naipakita na hindi lang morena, mestiza, or chinita yung mga Pilipina.
Bakit muntik ka daw mag-quit ng pageant ng Miss Universe Philippines?
I almost had to quit Miss Korina because of the resources that I had. Medyo limited talaga siya. You have to prepare when it comes to your styling, your glam, and financially.
Sa likod ng kanyang tagumpay, ang kanyang mga magulang. Sila ang tumayong glam team ni Chelsea o ang mga taga-ayos niya sa backstage.
Uwian kami, Bulacan to Manila, araw-araw yon.
So, kailangan mag-resign nilang dalawa dahil siya naman ang magda-drive, ako naman as assist para mag-hairstyle sa kanya, magbitbit ng gamit niya.
Tapos, Daddy, kabitan mo na ako ng pilikmata. Talagang ako yung nagkakabit sa kanya. Yung una talagang mahirap, talagang hindi, sabi niya, "Daddy, hindi pantay." Tapos kabila naman, parang hanggang ngayon natuto na ako.
Kaya hindi isinuko ni Chelsea ang pangarap at ngayon siya lang naman ang pambato ng Pilipinas sa Miss Universe na gaganapin sa Mexico.
Sa kasaysayan ng Miss Universe, anim na ang nanalong Miss Universe na koronahan na woman of color. Right?
Yes.
So ano ba ang sinasabi nitong mga bashers na ito? Ano ba ang sinasagot mo sa kanila? Sinasagot mo ba?
No, I don't really look at the bash or the comments, the negative comments. Kasi I know why they had to come up to a really negative point. Maybe they are coming so much hate within themselves. Pero ako, I focus on the positive ones. Yung mga taong nakapaligid sa akin, with those people who would tell me, You know who I am, kung sino yung mas nakakakita ng mas maganda sa akin, sila lang yung pinapaniwalaan ko.
Tinulungan din siya ng lokal na pamahalaan ng Bulacan sa kanyang mga pangangailangan. Para rin mairaos ang mga damit ni Chelsea sa kompetisyon, nag-effort ang kanyang designer na si Manny Halasan para humiram ng mga damit sa iba pang mga designers.
So, naghanap talaga kami ng pwedeng mga mag-support. Nag-post pa nga ako ng One Bulacan for the Universe. And ang aim ko doon is i-gather lahat ng talents ng Bulacan, like the makeup artists, designers. Kasi ang sinabi ko, eto na yung time para pakita ko anong talent ang meron ng Bulacan.
Sa wakas, nakuha na ni Chelsea ang koronang inaasam. Ready na siya to conquer the universe. Paspasan na ang pagte-training.
Sobrang stiff ng competition kasi pinaghahandaan talaga yan. So of course, they are very disciplined. They're like athletes. So disciplinado sila pagdating sa diet, pagdating sa exercise. But most of all, pagdating sa Q&A, they put a lot of attention sa training nila sa Q&A. And one thing that people don't know is the most important thing na piniprepare nila is yung tibay ng loob nila, yung self-confidence.
Your Honor, hindi ko po alam.
Ang isa pang pinag-uusapan, ang kontrobersyal na mayor ng Bamban Tarlac, Mayor Alice Guo.
Your Honor, hindi ko po alam.
Inulan ng pambabatikos ang statement na ito ni Mayora. Trending ang sinabi niyang, "Your Honor, hindi ko po maalala." Nitong nakaraang Marso ay nagsagawa ng raid sa sinasabing pinakamalaking compound kung saan naroon ang Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. Ito ang Baofu Compound sa Bamban, Tarlac. Abril nang makakuha ng permiso ang mga otoridad para usisain ang 27 vaults na natagpuan sa Baofu Compound. Ang ilang files na nakuha nakapangalan kay Mayor Alice Guo. Dito na nagsimulang gumulong ang investigasyon sa Senado kung saan kinikwestiyon pati ang pagkapilipino ng mayor. Hanggang sa sinuspindi na kamakailan ng ombudsman ng 6 na buwan si Mayor Alice at dalawa pang kasama niya sa opisina. Naungkat ng husto ang pagkatao ng mayor. Sa ilang dokumentong ipinresinta sa investigasyon, lumalabas na Chinese ang nanay ni Mayor Alice. Pero sa birth records ng magkakapatid na Guo, isang Pinay na nagngangalang Amelia Leal ang nakasaad. Ang tanong tuloy ng ilan, paano nga ba siya lumusot sa COMELEC sa kabila ng kanyang mga dokumentong kahinahinala?
Ang duty namin ministerial lamang. Ibig sabihin, wala kaming discretion but to accept the certificates of candidacy. Hindi kami pwede magpadagdag ng kahit na anong requirements ng kahit birth certificate sapagkat ang sabi lang ng batas, basta i-accomplish yung form at panunumpaan ng magpa-file ng candidacy, tatanggapin ng Commission on Elections.
Sa official statement via Facebook ni Mayor Guo, iginiit niyang sumasang-ayon siya sa proseso ng batas at tinatanggap niya ang pasya ng ombudsman. Handa raw siyang makipagtulungan sa mga kinaukulan para lumabas ang totoo. Siya ang mga balitang hindi maganda o nega. Napapanood man yan o nababasa online, kasama ang mga komentong pambabash ay may malaking epekto sa atin.
Most of the times, if ever ma-observe natin siya, talagang towards the negative. Dahil meron niyang toxicity or other negative biases pagdating dun sa mga nangyayari sa social media. So it could give them a lot of stress to the point that they could develop other symptoms that could lead to the diagnosable mental health condition.
Yan, punta lang tayo ng kanya partida.
Mapa-clickbait, panguhusga,
Your Honor, hindi ko po alam.
o kontrobersyang legal, nakakahatak ng atensyon sa ating mga mata. Pero paalala lang ha, huwag basta sumawsaw sa issue, hindi lahat ang nakikita sa social media ay tama o totoo. Importanteng mag-fact check muna at alamin ang buong kwento. Iwasan din ang pag-share ng fake news at hate sa mga komento because life is as good or nega as you make it.
Huwag natin kakalimutan the dark secrets of our body. No more dark secrets because meron na tayong Kilikili Kit. Ayan. Kilikili Kit has the Deo Roll-On sa loob. May window na rin para hindi na rin ninyo buksan pero ipapakita ko sa inyo, ha? You have the Deo Roll-On for day. And hindi tulad ng iba na nakakaitim daw ang antiperspirant nila, ito nakakaputi by day. And at night, para manuot ang whitening, you have the Kilikili Underarm Serum. Yan. Pag malinis na malinis na ang kilikili. Kung di pa kayo pumuti dito, ewan ko na lang. Okay? So, double action na yan for your kilikili.